Ang Levitico chapter 5 verse 5 ay nagsasabi, "Kung magkasala ang sinuman sa alinmang paraang nabanggit, dapat niyang ipahayag ang kanyang kasalanan." Narito ang ibig sabihin nito sa mga tao ngayon na nagkakasala. Una, pananagutan sa katotohanan, responsibility for the truth. Ang talatang ito ay nagpapaalala sa atin na mayroon tayong pananagutan na magsalita ng katotohanan, kahit na mahirap o hindi komportable. Pangalawa, pag-iingat sa ating mga salita. Be careful with our words. Dapat tayong maging maingat sa ating mga salita at hindi dapat magtago ng mga katotohanan, lalo na kung nakasaksi tayo ng krimen o hindi patas na gawain. Pangatlo, pagiging tapat. Being honest. Ang pagiging tapat ay isang mahalagang katangian sa paningin ng Diyos. Ang pagtatago ng katotohanan ay isang uri ng kasalanan. Pang-apat, pagpapatawad. Forgiveness. Bagamat mahalaga ang pagiging tapat, mahalaga rin ang pagpapatawad. Kapag tayo ay nagkasala, dapat tayong humingi ng kapatawaran sa Diyos at sa mga tao na ating nasaktan. Ako po si Brother Chris. Sa madaling salita, ang Levitico chapter 5 verse 5 ay isang paalala sa atin na kailangan nating maging tapat sa Diyos at sa ating kapwa. Dapat tayong magsalita ng katotohanan at huwag magtago ng mga bagay na alam natin. Ang pagiging tapat ay isang mahalagang bahagi ng isang malinis na budhi at isang malakas na relasyon sa Diyos. Hallelujah. Thanks God. Amen.